Yun, what's up sa inyo mga boss, amo, manager. Sold na naman tayo ng P S P. Ito boss, napakaganda, napakakinis. P S P, ah, good as new boss. Pero okay din to. Ah, no history of repair, napakaganda. Yan mga laro mga boss. May action, may adventure, may sports, may horror, may kompleto na to mga boss. May mga Game Boy, may Sega. Yan, may Minecraft din. Sa mga gusto pala umorder mga boss, ah, P M muna kayo bago tayo magkano order. Tapos, ayun. Kaya remind din ko lang, ah, second hand ho to, hindi ito brand new. Yun. Kaya kung may mga konting gas-gas dyan, konting-konti lang naman, okay good boss. Tapos bago namin padala, tested na tested na mga boss. Yan. Saka dahan-dahan lang kayo sa pindot. Baka naman kasi ginigigilan nyo na ho. So yung mga boss, ah, ito nga pala ay kay Lo, gara ng pangalan, number lang. Ah, yun, may, boss, number. <laughs> May kasama ng thirty-two G B, naka-insert na charger, headset, ah, crystal case, nakakabit na rin. Tapos ayun boss, okay na to. Ma- sir, number zero nine one ten. Yun, okay na. Ang ganda ng pangalan mo sa Shopee. Balot na to, padala na. Tapos payment received na rin. Buti payment received na. Yun, kaya antayin na natin dumating. Tapos bayad na, okay na. Yun, payment received na. Thank you.